Hello, hello! Kumusta po kayo? Sana po ay okay lang po tayo. And dito na naman tayo, magpa-pricing, mag-unboxing tayo sa napamili nating mga dry goods. So, ayan po. So, yan po yung mga napamili natin. Yung mga paper bag na yan. And ito naman, bumili din tayo ng mga mantle or tablecloth. At ito namang paper bag or handbag naman ito ay requested po ito kasi ginagamit nila itong pang-wrapper ng mga sinisend off nila sa kanilang mga online store. So, yan po, may mga laruan, may mga school supplies din tayo, nakaripak na mga coupon bond. Ayan po, so kompleto tayo. Yun na po yung mga kulang dito sa school supply. Siyempre, mayroon tayong mga gamit sa ano, yung mga spray net, yung mga wipes, serum ng mga buhok, para sa buhok, ganyan. Tsaka mga pampaganda, mga mascara, ganyan. Halo-halo na po. Kahit ano na lang po yung i-display natin. Yan po, Ashley po yan para po sa buhok. Ayan, pampacolor, mga school supplies, mga new face na mga ballpens, at saka mga laruan. Kunting laruan lang naman ang nabili ko. At saka itong mga school supplies like mga acrylic paint. So, wala na kasi yan. Mabenta kasi yan. Lalo na pag nag-a-art yung mga estudyante natin. So, yan po yung kailangan nila. At saka dito tayo sa taas ng ating bahay. So, while watching po ng Netflix, at dito tayo nag-unboxing. At meron akong nabili na ano, pang Halloween. Yung basket niya, hindi ko alam anong pangalan. Sinabi yung bata kanina, hindi ko, nakalimutan ko anong pangalan niyan. Bahala na, sige. At mayroon din tayong mga Christmas decors. Ayan. And syempre, hindi makalimutan ito mga pampaganda natin kasi ubos na talaga, like yung Skin Perfection natin. So, tumotal po yan ng 4,600. And ito pa, marami pa ito mga school supplies kadalasan ng napamili natin kasi mga wala na po yan. So, ito naman yung mga flashlight kasi kailangan. Saka itong mga diary notebook or mga mood diary kasi ano yan sa mga bata. At bumili din tayo ng mga naka-styro na mga cups, ayan, mga folders, mga kulang-kulang. So, yan po yung napamili natin kanina. Kasi may naghahanap dito ng mga floor mat at saka yung mga tablecloth. Kaya bumili na din ako kasi sabi na, "Auntie, kahit na konti lang, meron ka naman sana dito katulad nung piyesta." So, ang ginamit nila yung pang-Christmas. Kaya, ayun nga, natawa sila. Sabi na, "Bumili ka naman, auntie." And meron din tayong mga t-shirts kasi requested po yan for PE uniform. So, madami tayong nabili ng mga iba't ibang klase ng mga paper bags. So, pang-gift. Ayan!
Hello guys! So, today mag-a-unbox po tayo doon sa mga napamili natin. And then dito po ako sa taas namin. So, ito po yung i-unbox ko. Magpa-pricing tayo. So, marami nang natapos. Tapos, dito tayo sa working area. Ayan. Multitasking po tayo ngayon. Yan po yung isang side ng ano namin, ng taas namin. So, yun. Ayan. Ayan po. So, mamaya mag-ano tayo, magwa-watch tayo ng Netflix. So, di ba? Marami tayong mga purpose dito sa taas. Oh. So, yan yung ano ko, ito yung sa taas namin. Tingnan nyo, may Halloween na po tayo. <laughs> Nakakaloka. Hindi ko alam ang pangalan nito. Ano yung tawag nito? Ito. Yan siya. <laughs> So, pang Halloween. Ready na po tayo. Then, next, Christmas na naman. Ayan, din dito yung opisina ng anak ko. Kaso lang siya yung nagbabantay ngayon sa baba. Kaya, ako muna dito ang reyna ng ano, ng floor. O, di ba? So, yun po yung ano namin, taas namin. Ayan. So, dyan po sa office, katatapos lang po natin maglinis dyan. So, dito po nagwo-work yung anak ko. So, dito yung working area. Kasi, may isa kaming client na pumasok na din. So, start tayo ng maliit. So, dito po ginagawa yung mga office works. Kaso nga lang ngayon, kasi nagpa-pricing ako, doon naman siya nag-work kasi may computer din sa baba. So, yun po ang aming taas. Ayan. So, continue po tayo sa pagpa-pricing. Ito po. Tapos may 3 boxes pa po tayo sa baba mamaya sa grocery kasi napamili ko kahapon nasa 10,000 plus yun. So, bali 3 boxes. So, mamaya ko na din ipa-pricing yun pagkatapos ko dito. So, tuloy po tayo sa ating pakikibaka. Hello! Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo at sa lahat ng aking mga subscriber? So today, patuloy po tayo sa pagpa-pricing nitong mga napamili natin kahapon. So dito po ako sa taas. So, medyo marami-rami din ako nabili ng mga dry goods, yung mga other po na binibenta namin dito sa store. So hindi lang po tayo kasi tayo na nakafocus lang doon sa grocery. Syempre, kailangan natin ng mga benta-benta, kaya mayroon tayong mga other sources of Mga tawag nito, <laughs> mga pwedeng ibenta o kahit na lang ano, basta mabenta. So, yun. Kasi itong mga pocketbooks, hindi ko inakala na naubos yung first batch na binili ko. Ang plano ko kasi nito is for rent lang sana. Kaso nga lang, gusto nilang bilhin. Kaya naubos. So, ngayon, may nag-request naman na continue ko daw bili ng ganito kasi nagkokolekta din sila ng ganito at the same time, gusto daw nilang magbasa ng ganito. Kaya nga sabi ko, mayroon akong mga books dyan na yung tawag nito, yung mga how to become a millionaire, yung right mindset, yung mga ganyan, how to be rich, yung mga ganyan. Pero ayaw nila. Gusto nila itong mga heart-heart, mga love-love. So, yun. So, lagyan natin ito ng price. So, benta natin ito 35 pesos. Kunti lang naman ang mga tubo-tubo natin. So, tanggalan muna natin ng price. Ang pag-uusapan natin ngayon while nagpa-pricing ako dito ay paano ba natin mapapalago yung kabuhayan <laughs> natin. Ako, naniniwala ako na ang pagkakaroon ng tindahan or ng sari-sari store ay lifetime talaga siya pag napag-manage mo ng mabuti. Kaso nga lang, pag hindi natin na ma-manage ng maganda, so tendency is magkaroon tayo ng mga circumstances na pwedeng magdala sa atin na i-close or ma-close yung tindahan natin. So, dapat marunong tayong mag-diversify, no? Sa tinda natin, sa negosyo natin, or sa mga pera na excess sa atin. So, katulad, ang ako kasi, ang ginagawa ko, hindi lang ako nag-focus talaga dun sa tinda or sa pagtitinda ko. Kaya gusto ko din na magiging CPA kasi gusto ko din na magkaroon ako ng consultancy company kasi gusto ko rin ng other source of income dito. Pero committed na ako na ito na talaga yung business namin dito kasi dito lang kami sa bahay. So, hindi naman kami nagre-rent dito. So, yung ganun. But, ang ginawa ko kasi, hindi ibig sabihin na libre kami dito ay hindi na kami nagre-rent. So, na-vlog ko na ito dati pa na yung rentals namin ay kinukonsider ko na other income namin. So, yung rent namin sa baba is 15,000. So, yun yung other income ko. So, dito hindi ko alam kung ano pang pwedeng gawin dito or magkano yung pwedeng ma-rent namin kahit konti lang. Kasi ginagamit naman din namin itong parang leisure area, yung like Sunday dito kami. So, ng asawa ko <laughs> parang magbabanding na lang din. So, ganun.
So, iti-check ko pa kung baka next year na kami mag-start ng renta dito. So, yung other income namin dun sa renta, ay dinideduct ko talaga dun sa income ng store. So, every month, mayroon yan siyang allocation na parang other income na din namin. But, ano, dinideduct ko syempre sa operation ng tindahan. Kasi cover naman siya. Hindi naman ako magne-negative pag i-deduct ko. So, okay lang din kasi medyo malaki-laki na din yung sales ko doon. So, kung i-deduct mo yung ano, yung talagang rentals ay cover naman siya. So, mayroon pang income pa din, net income pa din. Lalabas pa din yung positive. So, yun. So, ano lang, dapat while nag-ano tayo, mayroon tayong business, no? Hindi pwede na hindi tayo mag-aral or pag-aralan ano bang pwede na gawin natin para lumakas yung ano natin, yung tindahan natin. At the same time, paano po ba natin i-manage yung financial natin? Ako, kahit na gaano kalaki or kaliit ang kita natin sa tindahan, magmamatter pa din ang habit natin sa pag-iipon. Hindi ko talaga iwawala yun kasi based on my learning sa mga ano na no, yung mga sikat na wealth guru, ay talaga nga namang importante talaga ang pag-iipon. Kasi hindi tayo sure sa negosyo natin eh, di ba? Hindi nga natin alam bukas, konti lang yung benta natin, di ba? So, kailangan talaga na marunong tayong mag-diversify. At ano bang nangyari sa buhok ko? <gasps> Kailangan ko na talagang magpa-parlor. So, yun. Kaya ang ginawa namin na mag-asawa, kasi ano naman eh, may income naman din talaga yung husband ko. Talagang mas malaki pa yung <laughs> income niya sa akin. So, ayun. Supportive naman yung husband ko. So, kaya nga sabi ko na opportunity sa akin kasi hindi ko din ginalaw yung income namin doon sa tindahan. Kasi lahat ng mga kinuha namin ay binabayaran ko talaga. So, yun. Ngayon, bago tayo, siyempre naman bago kami nagkaroon ng ganito ay naghirap din kami. Pero hindi ibig sabihin na hanggang doon lang tayo. So, dapat maghanap tayo ng mga ways na paano ba natin mapapalaki yung income natin, yung kita natin, 'di ba? Hindi lang naman na ano eh, na Yung nakafocus tayo doon sa negosyo natin. Dapat matuto din tayong mag-invest sa other na pwedeng lumaki or tumubo yung pera natin, di ba? Aside doon sa negosyo natin. Kasi pag nakatuon lang tayo doon sa isa, paano kung wala? Paano kung hindi kumita, di ba? So, kaya nga sa investment is do not put all your eggs on one basket. So, yun yung mga natutunan ko na dapat marunong tayong mag-diversify. So, ano lang, kaya nga, kaya sabi ng asawa ko, bakit kailangan ba daw akong maging CPA, yung ganun. Sabi ko, alam mo naman na may business ka, may business tayo, dapat alam din natin yung pasikot-sikot sa negosyo natin para magkaroon tayo ng tamang pag-iisip, tamang pagmamanage nung pera natin. Kasi, you know, hindi natin alam na bukas pwede wala na. So, paano? Wala tayong other source baka pagdating ng panahon. So, yun yung namang mga, ano ko, mga pinaghahandaan kasi hindi natin talaga alam. So, kung meron tayong pwedeng mapag-invest sa mga excess money natin ay gawin natin, di ba? Kahit ako ngayon, kahit na mayroon kaming, ano, mayroon din ako mga other investment na ginawa and sinisecure ko din yung insurances namin para naman during emergencies, yung hindi natin alam pwedeng mangyari, mayroon tayong makukuha. Mayroon tayong ma-expect na pwedeng source, new source of income natin. So, yun lang po ang aking mai-share for today's vlog na patuloy po tayo kung ano man yung mga gusto natin sa buhay ay ipagpatuloy natin. And then, huwag tayong mag-stop doon kung ano lang yung natutunan natin, lalo na may negosyo tayo. Dapat mag-aral tayo or pag-aralan natin paano ba natin mapapalaki yung existing na money natin na meron tayo. So, yun lang po. Thank you and have a good day. So, itutuloy ko muna itong pakikibaka ko dito, ha? Bye-bye!